Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga nanonood at tumatangkilik ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng mga YouTube video na kanyang ina-upload. At ngayon ay nasa unang linggo na tayo ng buwan ng Oktubre at matatanggap niyo na naman ang inyong libre at walang bayad na weekly horoscope. At tulad ng dati, two in one. Nalaman niyo na ang inyong kapalaran sa linggong ito ay maaari niyo pang basahin ang isang nobela na hinango sa mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong. Actually ay nagsulat na tayo ng unang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikalawang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikatlong aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. At ikaapat na aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. At sa mga walang sipi ng nasabing mga aklat, available ang ikaapat na aklat sa tanggapan ng Pahayagang Bulgar sa Quezon Avenue, Quezon City, sa mismong harapan ng simbahan ng Santo Domingo or sa Santo Domingo Church ay matatagpuan nyo sa harapan nito ang tanggapan ng Pahayagang Bulgar. At kung nais nyong magkaroon ng sipi ng ikaapat na aklat, maaari nyong sadyain ang aming tanggapan. At bilang patikim ay ipinaglilingkod natin ang isang chapter na hinango nga sa nasabing mga aklat, Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo. Ito ay pakikipagsapalaran ng isang batang binatilyo na naghahangad na magkaroon ng kapangyarihan. Kaya't hinalugog niya ang lumang baol ng kanyang Lolo Damiang Agimat na iniingatan naman ng kanyang tatang na si Sabater. At nang wala ang matanda, Binuksan ni Aryabhata ang baul at doon niya nakita ang iba't ibang paraan kung paano magkakaroon ng kapangyarihan. Ang nobelang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo ay siniserialize natin at tayo'y nasa ika sixty-six na labas na o animnapu't anim na labas na na mababasa sa ilalim ng bawat weekly horoscope o sa description ng YouTube video na ito. Kaya kung hindi nyo nabasa ang unang labas, ikalawang labas, ikatlong labas, ikaapat na labas hanggang makarating kayo sa ika sixty-six labas na ng Sikreto ng Okultismo at Mistisismo na hinango nga sa mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong bilang patikim, ay maaari ninyong balikan ang mga nakaraang weekly horoscope video sa YouTube channel na ito. Pagduktong-duktong ninyo upang makita ninyo ang linamnam at malasahan ang isa sa mga tampok na nobelang nasa aklat ni Maestro Honorio Ong. At ngayon ay matatanggap nyo na ang inyong libre at walang bayad na weekly horoscope upang alamin ang inyong magiging kapalaran sa larangan ng sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang swerteng darating sa inyo sa unang linggong ito ng buwan ng Oktubre. Kaya nood na! Weekly Horoscope, October five to October eleven, twenty twenty-five. Aries, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Marso hanggang ikalabing siyam ng Abril. Sa unang linggong ito ng buwan ng Oktubre, basta't hindi ka nagpadaig sa mga negatibong pananaw at sa mga negatibong nangyayari sa ating kapaligiran, sa halip ang dapat mong gawin at ang mas mahalaga ay patuloy ka lang na nangangarap at nag-aabang.
Makaaasa ka na ang langit ay gagawa at gagawa ng paraan upang sa isang idlap, isa-isa mo nang makukuha ang lahat ng mga gusto mo sa buhay. Higit lalo, ang mga bagay na may kaugnayan sa paglalakbay, sa promosyon sa trabaho at sa karir, at sa limpak-limpak, makapal at bulto-bultong halaga ng salapi ay tuloy-tuloy at walang awat na darating sa iyong kabang yaman. Mapalad na kulay ang violet. Maswerteng numero three, nine, fifteen, twenty-seven, thirty-seven, at forty. Taurus, silang isinilang mula ikadalawampu ng Abril hanggang ikadalawampu ng Mayo. Sa unang linggong ito ng buwan ng Oktubre, ito ang pinakamaswerteng mga araw mo para sa iyo sa pagkakawang gawa. Huwag ka nang maghintay ng anumang kapalit, kahit kanino at kahit ano pa, sapagkat ang anumang ipagkakaloob mo sa iyong kapwa ay dodoblihin at pararamihin ng sobrang dami talaga ng langit bilang iyong gantimpala. Kaya patuloy ka lang na magbigay at tumulong, magkawang gawa at patuloy ka rin pagpapalain at bubuhusan ng mga bulto-bultong biyaya ng langit. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero six, twelve, twenty-nine, thirty-three, thirty-nine, at forty-six. Gemini, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Mayo hanggang ikadalawamput isa ng Hunyo.
Nakatutuwa ang linggong ito para sa iyong kapalaran. Kahit na minsan ay may mga problema at may manakanakang mga suliranin. Ang mabuting balita na ipinapaabot sa iyo ng langit ay malinaw na malinaw. Malinaw pa sa bolang kristal na nagsasabing kung saan muling dumating ang takdang araw at ito ay ngayon na. Sa buong linggong ito, kapag humingi ka sa langit, gaano man kaimposible, magugulat ka. Ito ay agad-agad at kagyak na matutupad. Kaya wala kang dapat gawin ngayon, kundi ang humiling na. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero five, eighteen, twenty-four, thirty-five, forty, at forty-four. Cancer. Silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Hunyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Nagiging palaasa ka sa taong may galing at husay. Nakakalimutan mo na ikaw ay ganun din. Oo, magaling ka rin at mahusay. Kaya naman sa linggong ito, hindi dapat na ipaubaya mo na lang sa kanya ang lahat. Bagkus, umisip ka ng mga ideya at diskarte na magpapakita sa kanya ang iyong kakaibang husay at galing. Habang nag-iisip ka ng idea at nagbabalak kumilos sa sarili mong diskarte, pinapanood ka ng langit. Dadalan at bibigyan ka ng panibagong tagapagligtas na tila isang anghel na magbibigay sa iyo ng kaligayahan, ng dagdag na swerte, mga kailangan mong biyaya at mga pagpapala na may kaugnayan sa makapal na halaga ng salapi at sa bulto-bultong material na mga bagay. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero two, fourteen, twenty-three, thirty-two, thirty-six, at forty-five. Leo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Hulyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Agosto. Ngayong unang linggong ito ng buwan ng Oktubre, dapat mong malaman ang ipinapaabot sa iyo ng langit. Ganito ang mabuting balita na nagsasabing tulad ng isang paru-parong gala na lilipad-lipad, darapo sa iyo ngayon ang hindi maipaliwanag na swerte at iba't ibang uri ng mga buenas. Ito ay pahiwatig lamang na ang buong taong twenty twenty-six ay magiging mas lalo pang maunlad. Suswertehin ka sa karir, sa salapi at material na bagay na dagdag pa dito. Sa iyo din ang kakaibang sarap at ligayang dulot ng pakikipagrelasyon at mga paglalakbay. Ang ikinaganda pa nito, hindi lamang sa iyo ang swerte at magagandang kapalaran, kundi maaambunan din ito ang mga kasama mo, ang mga taong malalapit sa puso mo, at maging ang iyong buong pamilya. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero one, eleven, nineteen, twenty-five, thirty-four, at forty. Virgo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Agosto hanggang ikadalawamput dalawa ng Setyembre. Sa linggong ito, magugulat ka. Sadyang swerte ka ngayon sa mundo ng pag-ibig. Kaya kung sino man ang karelasyon mo, kung sino man ang girlfriend o boyfriend mo, Kung sino man ang jowa o apan mo, o kahit na ang mismong iyong asawa, mas maganda kung magdididikit ka sa kanya. Dahil habang nagpapalit ang panahon, kapag lagi kayong magkadikit, mas marami pa ang mga swerte at magagandang kapalaran ang darating sa'yo at ganun din sa kanya. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero five, seventeen, twenty-eight, thirty-one, thirty-seven, at forty-one. Libra, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Setyembre hanggang ikadalawamput tatlo ng Oktubre. Ikaw ang taong may malambot na puso. At ito ang magiging dahilan kung bakit mahuhulog ang loob sa iyo ng mga matatalino at ng mga may sinasabi at mga mayayamang tao. Nasa sayo na yon kung pipiliin mo sila o kung pakikisamahan mong mabuti. Dagdag pa rito at dahil sa taglay mong kabaitan, tuloy-tuloy kang huhulugan ng langit ng swerte at masasalimuot na magagandang kapalaran kahit saan ka man magpunta. Lalo na sa mga bagay na may kaugnayan sa paglalakbay, sa pag-ibig, sa pakikipagrelasyon, sa salapi, sa pagkakaperahan, at sa maraming maraming material na mga bagay. Mapalad na kulay ang burgundy. Maswerteng numero seven, thirteen, twenty-two, thirty-four, thirty-nine, at forty-four. Scorpio, silang isinilang mula ikadalawamput apat ng Oktubre hanggang ikadalawamput isa ng Nobyembre. Bukod sa pinagpala ang linggong ito na sadyang inilaan sa iyo ng langit, Maaaring ito ay dahil sa dati mo nang nagawang kabutihan. Kaya naman sa linggong ito, hindi iintindihin ng nasa itaas ang mga pagkukulang mo at mga kahinaan mo. Kaya kahit ano ka pa ngayon, ngayon din magsisimula na gaganda ng gaganda ang iyong kapalaran. At muling darating ng darating ang mas marami pang mga biyaya at mga pagpapala. At ang mga swerteng noon pa sa iyo dapat nakalaan na may kaugnayan sa pag-ibig, sa pakikipagrelasyon, sa salapi at sa karangalang panglipunan at iba pang material na mga bagay ay bulto-bulto. Sobrang dami talaga at tuloy-tuloy mo nang aanihin ngayon. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero six, fourteen, twenty-six, thirty-two, forty-two, at forty-five. Sagittarius, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Nobyembre hanggang ikadalawamput isa ng Disyembre. Sa linggong ito, mataas ang antas ng iyong personalidad. Kaya matataas at malalaki din ang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Huwag mo nang pansinin at hindi mo dapat pang hinayangan ang mga maliliit na swerte na lumalagpas sa iyong mga kamay dahil talaga namang hindi para sa iyo yun. Ang antabayanan at ang paghandaan mong mabuti ay ang malalaking buenas na may kaugnayan sa malaki at dambuhalang halaga ng salapi. At ganun din ay ipagkakaloob sa iyo ang karangalang panglipunan at ang mga malapitan at malayuang mga paglalakbay. Dagdag dito, kapag ang nasabing salapi at bulto-bultong halaga ng pera sa iyo ay napunta, umasa kang hindi na ito mauubos pa kahit kailan. Sa halip, habang gumagastos ka, habang lumalapit ang panahon ng Kapaskuhan, Parang bato balani, aakit pa ito ng aakit ng mas maraming mga swerteng may kaugnayan din sa salapi. Hanggang sa dumami pa ng dumami ng dumami ang perang hawak mo at material na mga pag-aari, na hindi lang ito magaganap sa unang linggong ito ng buwan ng Oktubre, kundi ang paglago ng iyong kabuhayan ay tuloy-tuloy na magaganap sa buwan ng Disyembre hanggang sa susunod na taong twenty twenty-six. Mapalad na kulay ang lavender. Maswerteng numero one, nineteen, twenty-eight, thirty-four, thirty-seven, at forty-one. Capricorn, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Disyembre hanggang ikalabing siyam ng Enero. Masyado nang matagal ang iyong paghihintay at ginugugol na pag-iisip kung paano ka magtatagumpay at uunlad sa buhay. Mas mabuting sa linggong ito, huwag ka nang mag-isip at huwag ka na ring mag-expect ng kung ano-ano. Oo, sapagkat ito ang pinakatamang araw at pinakatamang timing upang gawin mo agad ang anumang proyekto o ang anumang bagay na binabalak mo na nasa isip mo. Dahil ang proyektong ito ang magbibigay sa iyo ng bulto-bultong halaga ng salapi at ng mas marami pang mga swerte at magagandang kapalaran na hindi ikaw ang gaanong mag-e-effort o magsisikap, kundi ang mga swerteng ito ay kusa lang sa iyong ipagkakaloob ng langit. At ito ay magsisimula na ngayon. Mapalad na kulay ang ochre yellow. Maswerteng numero two, fourteen, eighteen, thirty-one, thirty-six, at forty-five. Aquarius, silang isinilang mula ikadalawampu ng Enero hanggang ikalabing walo ng Pebrero. Unang linggo ngayon ng Oktubre at malapit na ang Pasko. Kaya ito rin ang mga araw na magsisimula ng gumanda ang iyong buhay at walang makakaawat hanggang sa sumagad ng todong-todo ang iyong swerte at magagandang kapalaran. Higit lalo sa larangan ng material na bagay at sa aspetong may kaugnayan sa damdamin, sa pag-ibig, sa paglalakbay, at sa makapal na halaga at malulutong na salapi. Mapalad na kulay ang aquamarine. Maswerteng numero three, eighteen, twenty-four, twenty-six, thirty-five, at forty-three. Pisces, silang isinilang mula ikalabing siyam ng Pebrero hanggang ikadalawampu ng Marso. Sa linggong ito, magara ang mga pangyayari kung saan naharap ka ngayon sa bagong kabanata ng iyong buhay. Hindi mahalaga kung ano ang nangyayari at nangyari na kahapon o ang anumang nangyayari at nangyari na noong mga nagdaang panahon. At kung may lungkot at kabiguan man noong nakaraan, dahil ang ngayon ang mas mahalaga. At syempre pa, sa bawat pagsisimula, bago rin ang mga taong darating. At magiging bago rin ang lahat, lahat ng pangyayari sa iyong buhay. Kagaya ng tulo ng tubig sa gripo, laging bago. Kaya kung kakalimutan mo ng nakaraan, mga bago, siksik, liglig, at umaapaw na mga kakaibang swerte at magagandang kapalaran ang bagong-bagong ibubuhos sa iyo ng langit na magsisimula ng mangyari ngayon. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero two, twelve, twenty-seven, thirty, thirty-three, at forty.
Maraming maraming salamat po sa nanonood ng Weekly Horoscope. At siyempre pa, huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification button o notification bell upang updated kayo sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong. At nagsisimula na tayo sa Prediksyon twenty twenty-six. Kung nais ninyong malaman ang inyong magiging swerte sa darating na Year of Fire Horse sa twenty twenty-six ay tinalakay na natin ang pangunang yugto o issue ng Prediksyon twenty twenty-six. Ang mga pinakamaswerteng zodiac sign sa twenty twenty-six, kabilang dito ang Leo, Sagittarius, Cancer, Gemini, at iba pa. Kaya pasyalan nyo lang ang ating YouTube channel. At isa-isa nyo ang ating magagandang mga playlist hinggil sa pagtuklas ng inyong kapalaran. Muli, inaanyayahan ko kayong manood ng ating latest at bagong-bagong playlist, ang Prediksyon twenty twenty-six. At muli, maraming salamat at magkita-kita tayo para sa susunod na Weekly Horoscope.